Bago dumating ang mga Kastila noong isang libo limang daan dalawamput isa, akala ng marami ay simpleng tribo lamang ang mayroon sa ating kapuluan. Pero ang katotohanan, may mga hari, datu, lakan, at sultan na namumuno sa mga lungsod-estado, may sariling batas, ekonomiya, at ugnayang panlabas. Sa video na ito, tuklasin natin kung sino ang mga tunay na hari ng Pilipinas bago dumating ang mga Kastila at ang kahariang muntik ng mabura sa kasaysayan. Ang salitang hari ay banyagang termino. Pero bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon ng sistemang monarkiya sa ating mga ninuno. Iba't ibang titulo ang gamit, Datu sa Visayas at Mindanao, Lakan sa Luzon, at Raja na hango sa impluwensyang Hindu-Malay. Hindi sila simpleng leader, sila ay pinuno ng mga lungsod-estado o kaharian at may kapangyarihang pampulitika, pangmilitar at panrelihiyon. Isa sa pinakamatandang kaharian sa Luzon ay ang Tondo, na ngayon ay bahagi ng Metro Manila. Pinamumunuan ito ni Lakandula, isang mataas na pinuno na kinikilala ng ibang mga dato bilang hari ng buong Luzon. May ugnayan siya sa mga bansang China, Champa at mga kalapit na kaharian sa Timog Silangang Asya. May yaman, barko at palasyo, hindi isang simpleng barangay lang. Sa gitnang Pilipinas naman, namumuno si Raja Humabon ng kaharian ng Cebu. Isang Raja Nate na may kultura at pamahalaang may halong Hindu at Islam. Nang dumating si Magellan noong isang libo limang daan dalawamput isa, si Humabon ang una sa mga lokal na pinuno na kinausap ng mga Kastila bilang isang tunay na hari. May ginto, may hukbo, at may sariling batas. Sa Timog Luzon, ang kaharian ng Maynila ay pinamumunuan ni Raja Sulaiman, isang Muslim na pinuno na may koneksyon sa Sultanato ng Brunei at nakikipagkalakalan sa China, India at Arabia. Ipinagtanggol niya ang Maynila laban sa pananakop ni Legazpi noong isang libo limang daan pitumpu. Isa siya sa pinakahuling hari ng Maynila bago ito ganap na mapasailalim sa mga Kastila. Sa timog sa Sulu, itinatag ni Sharif ul-Hashim ang Sultanato ng Sulu noong ikalabing apat na daan. Isa itong ganap na kaharian na may sultan bilang hari, na may batas Islamiko at ugnayan sa mga imperyo gaya ng Ottoman Empire at Malacca. Ang Sulu ay may sariling watawat, barkong pandigma, at mga nasasakupang isla, kabilang ang bahagi ng Borneo. Hindi rin pahuhuli ang Sultanato ng Maguindanao na itinatag noong ikalabinlimang dantaon. Isa sa pinakatanyag nitong pinuno ay si Sultan Muhammad Kudarat na matagumpay na lumaban sa mga Kastila gamit ang militar, alyansa at diplomatikong ugnayan.
Isa siya sa pinaka-epektibong hari ng Timog, hindi kailanman naisuko ang kanyang kaharian. Noong taong isang libo siyam na raan at siyamnapu, natagpuan ang Laguna Copperplate Inscription, isang dokumentong isinulat noong taong siyam na raan A D. Ito ay patunay ng isang komplikado at organisadong lipunan. May batas, may ekonomiya, at may hari o pinuno na nagpapatawad ng utang. Mas matanda pa ito sa anumang Kastilang dokumento tungkol sa Pilipinas. Ang mga kaharian sa Pilipinas ay may diplomatikong relasyon sa ibang bansa: China, Brunei, Malaysia, India at Arabia. May sistema ng tribute, trade at alyansa. Hindi tayo hiwalay sa mundo noon. Konektado tayo sa International Trade Network ng Asia. Ibig sabihin, kinikilala ang mga hari ng Pilipinas sa labas ng bansa. Hindi natin kailangan ng Kastila para magkaroon ng pamahalaan, kultura at lipunan. Bago pa man dumating si Magellan, may mga tunay ng hari sa ating bayan, mga Datu, Raja, Lakan, at Sultan na dapat kilalanin at ipagmalaki. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang iyong mga tunay na pinuno. At ito ang kasaysayang hindi dapat kalimutan. Forgotten Footnotes, ang mga tunay na hari ng Pilipinas.